Ay, magandang araw mga kabayan. Kumuha tayo ng order sa Temu. Ay, butas no. Maulan siya, maambon. Sobrang lamig. Pero goods lang kasi dito, kahit umuulan o kaya naambon yung mga tao dito, hindi uso yung payong sa kanila guys. As in, hindi uso. Ano? Yung lugar namin parang subdivision yung ano, yung style niya. Pero halos ano, halos apartment yung mga yan. Yan. Ay, parang nasa Baguio. Ano. Tapos yung mga sasakyan nila, kahit gaano pa kamahal yung sasakyan nila, nakapark lang sa labas. So kahit B M W pa yan or Audi, sa labas lang sila nakapark. Yung Mercedes Benz. Mercedes to. Ano, Mercedes. Hmm. Linakad ko lang yung ano. Pag kasi, pag kasi umorder ka ng Temu dito o kaya Shopee, yung parang Shopee sa atin sa Pinas, hindi siya sa bahay nyo mismo ipapadala. Parang paiba-iba sila. May post office, may mga ano. Tulad nito, nakuha ko siya sa may bar. Bar siya. Ewan ko ba't ganun na ano, paiba-iba ng address nung sinisendan nila. Ay, ganda. Mm. Mm. Ganda. Palakad-lakad lang, kaso hindi ka papawisan. Bye-bye na muna.